Hello guys! Welcome sa aking channel. Ito ang ulam namin ngayon. Baka, tapos may mga tirang gulay sa ref na Baguio beans, tapos patatas, then carrot. Ayan, nilahok ni Wilfredo. Este si Wilfredo nagluto nito. Ayan. Masarap naman siya. Tapos nagustuhan din ni Zoe. Madami nakain ni Zoe. Ayan. Oh. Sarap. Masarap ang kanyang pagkakaluto ng baka na nilahokan ng sari-saring gulay. Sayang kasi yung mga gulay sa ref eh. Ayan. Dami nakain namin ni Zoe. <laughs> Ayan, oh. Dami. Kuha na guys. Yung mga walang ulam dyan. Try nyo din magluto ng mga pucho-puchong ulam. Ayan, oh. Tingnan nyo. So, so yummy! Ayan. Favorite ni Zoe dito yung ano, yung patatas, tsaka yung carrot. Pero kumain din siya ng dalawang pirasong baka. Bye! Bye guys!